Hi, morning. Morning, good afternoon sa ating lahat. Kukuha lang ako sa ano, sa parts thirty-five ng E D C, yung naganap na groundbreaking. O, doon lang ako kukuha sa Mansari, sa seventh Mansari ng E D C. At uh, yun. I-highlight ko lang yung ano, yung kilig moment nila, lalo sa yung pagbigay ng ng gift sa bawat isa sa kanila. Ayun. Panoorin na lang natin. Manood tayo.
Kantahan ko po kaya. <laughs>
Kakantahan mo ako?
<laughs> Para po sa ano,
<laughs> Para sa
months.
Mansari. Natandaan mo.
Ano po, happy monthsary po.
Happy Mansari. Sakto sa, sa ano, groundbreaking ano.
Kaya po.
Ikaw ba nakaisip nito?
<laughs> Hindi.
<laughs>
<laughs>
Ay. Eh, siya nga pala, may naiwan yata ako sa kotse. May naiwan ako sa kotse. Ewan ko doon. Ito, may mga dala pa ako dito.
Ay.
Galing saan? Sige, dyan pala.
Ano po eh?
Ito galing to sa mga sa fans. Ito. At syempre ito, para sa'yo ito.
Ganda. <laughs> Thank you po.
Happy Mansari.
Happy monthsary.
Yan lang muna na pag ano, na pag...
Mm.
<laughs> Kaya ba? Tsaka ano, good news. Mas malapit ka na sa sentro. Mas malapit ka na sa bahay. Sa ano, sa bahay ko.
<laughs>
<laughs> Mas di na ako, mas di na mahihirapan masyado pagpunta-punta sa sentro. Tsaka mas madali ka nang ihatid. Layo kasi dito.
May motor man na pong binigay ni Kuya Val.
Kahit na.
<laughs>
Kahit na, huwag mo yung gagamitin. Delikado magmotor. Maraming na-aksidente pag sa motor.
Mag-iingat man po ako.
Wala ka pang lisensya. Hindi ka man marunong magbike.
Magkukuha po. Matagal pa man po ako may ano doon. <laughs> Sa daet.
Ha?
Isang taon.
Di ako papayag.
<laughs>
So, ano, nakaready na ba sila? Sila nanay?
Opo.
Da, kasama sila lahat? Okay lang.
Si Mama po.
Ah, sila mama lang.
Tapos,
Um, kahit lahat sila. Yung mga yung family mo lahat, no? Para makita rin nila yung ano, nakita na ba nila yung ano mo dun, yung lupa?
hindi.
Hindi pa naman pala eh.
Pwede man po. Pwede po siya sama?
Mas maganda kung makita. Pwede. Gagamitin tayo ng ano dyan. Yung sasakyan. Sasakyan ko. Sasakyan natin.
<laughs> Opo, <laughs> yung ano, motor. Ay, yung tricycle po.
Sasakyan natin.
<laughs> Sasakyan natin.
Yung kotse ko.
Ah, <laughs> baka.
<laughs> Ay nako. Sasakyan natin yun. Di, ikaw ba na una nakasakay dun? Kaya nga Y P.
<laughs>
Gawin na lang natin eighteenth birthday mo yun, ano? Isipin na lang natin eighteenth birthday mo yun. Di ba? Alam ko, gusto mong yung mga ganyan eh.
Para, alam mo na, hindi na ako maghintay ng matagal. At para masaya na ang lahat.
Ah.
Yes. Ano to? Teka lang. Para sa, para sa akin to? Para sa'yo yan ah.
<laughs>
I love you.
Hindi yan, hindi po yan.
<laughs> Ano yun?
<laughs> Yung laman lang.
Yun lang pala. Ha? Yun lang man lang ang gusto mo?
Mukha niyo po mamaya.
Mamaya.
<laughs>
Ano ba to? Eh, puro balot. Teka na. Grabe ka talaga. Pinapakilig mo naman ako sa mga ginagawa mo yan. Grabe. Nakakatuwa naman. Nag-i-effort ang wifey ko.
<laughs>
<laughs> Sige na, umupo ka na nga. Doon, baka para masimulan natin yung pag-groundbreaking. Saan to ilalagay kaya? Hindi yata kasya dito, kuya. <laughs> Hindi na kasya.
Sinabay mo na yung
Ang bihira mo. Hindi gumana yung gym, ah. Alam, masikip dyan. Ang bihira, kahit nasa hirap, nasa likod.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall.
Nagustuhan mo ba yung binigay kong bulaklak?
Opo, ang ganda po.
Ganda. Yung totoo.
<laughs> Siyempre po.
<laughs> Yung hindi napipilitan, ha?
Hindi po ako napipilitan.
<laughs>
<laughs> Sobrang ganda nga po.
Siya nga pala, yung, yung ibibigay mo sa akin. Nasaan na?
Andiyan po.
Nasa likod. Yung balloons na may I love you. At saka may mga konting gamit. Ikaw, nagpapahapyaw ka lang ng mga gusto mong ipaalam sa akin. Ano yun? May para, para pa I love you ka pa dyan.
<laughs>
Gusto ko sabihin mo na lang sa akin ng diretsyo para malinawan ako dito. Ano ba yan? Ano?
Nga po kaya.
<laughs> Pag di mo sinabi yan sa akin, ako masabi sa'yo. Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. I love... <laughs> Ano? Sure ka ba? Di mo sasabihin talaga? Eto, sure na sure ako pag sinabi ko to. I love... Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. <laughs> Ba't di ka makatingin?
Focus po kayo dyan sa daan. Baka mabangga po tayo.
Mabangga. Hindi ako mababangga. Ano? Sabihin ko na talaga yan. Wala nang patumpik-tumpik na. I... I love you. Oh, ano? Ano, narinig mo ba? Wala kaya lang narinig eh. Narinig mo ba yung sinabi ko? Ha? Kung narinig mo, pakiulit nga.
Focus na lang po kayo dyan.
Ha?
<laughs>
Yung isa kong mata nakatingin sa daan. Yung isa sa'yo. Gusto ko lang namang maulitin mo kung narinig mo eh. Kasi di ko alam kung nakikinig ka ba talaga sa akin sa mga pinagsasabi ko dito. Baka pinag-i-ignore mo lang ako dito eh.
I love you po yung sabi niyo.
Ano daw? Hindi ko narinig eh. Ibulong mo nga sa akin. Para may mahina pandinig ko eh.
I love you. <laughs> Ay,
Yun. Okay na ako dun. Pwede na ako umuwi. Masaya na ako matutulog mamaya.
Grabe naman po yan.
Kailan kaya magiging totoo yun? Ano? Naisip mo yun? Siya siguro ng araw na yun, no? Natotoo na yung sasabihin mo sa akin yun. Kung hindi ka napipilitan, alam mo yun? Alam mo yung feeling na yun? Galing sa taong mahal mo. Kasi ako, totoo yung sinabi ko eh. Galing yung sa puso ko. Yun talaga. Yun talaga ang sinisigaw nun eh. Eh, grabe. Ano pa? Paano pa tayo nito lalabas? Napakalakas ng ulan. Ano ba naman yan? Hindi nakikisama sa atin ang panahon ha. Kwentuhan na lang siguro tayo dito sa kotse. Baka mabasa ka eh. Baka magkasakit ka pag bumaba ka pa.
Pwede pong kukuha po ng regalo ko po sa'yo.
Hmm? Gusto ko sabihin mo sa akin ng sweet.
<laughs> Sige. Habi. <laughs> Nakakaano po. Habi, pwede pakuha ng ano. <laughs> Makuha po ng regalo, please.
Hmm, sige, okay. Sige na, wifey. Para sa ito ba yun? Hmm? Ano ba to? Mga Manila paper?
<laughs> Open niyo na po.
Open ko, isa-isahin ko ah. Uy, kulay pink na Manila paper.
Hulaan niyo po kung anong laman.
Alam, mga ngalat. Tao. Ikaw ba may gawa nito? Ano to?
Opo.
Ay, grabe. Ano to?
<laughs>
Talagang ito talagang gusto mo, no? Hmm. Binilhan mo ako ng brief. Sweet mo naman.
Hindi po yan.
Sweet mo naman. Brief talaga ang binigay mo sa akin.
<laughs> Hindi po yan, babe.
Ha?
Hmm.
Tatatlo na lang brief ko eh.
<laughs>
Hmm. Salamat ha. Naalala mo talaga ako. Mm, galing sa Palawan to siguro, narinig mo yun. Siguro nakita mo sa Palawan, no? Yung brief ko, medyo alanganin na.
Bira po kayo, hindi po. <laughs>
<laughs> Pambihira. Ikaw ah. Ano to? Car ano? Car air freshener? Ah, dito to. Sa kotse. Mm, thank you ah. Pati kotse ko yung nalala mo. Mm. Ay.
Pasensya na po. Yan na yung kaya kong ibigay.
Bakit?
<laughs>
Ano ba? Okay lang yun, no? Itong mga binigay mo sa akin, kahit maliit man, na appreciated ko pa rin naman yan kasi nag-effort ka eh. Nakakatuwa. Thank you. Sweet mo naman.
Thank you rin.
Sweet, sweet talaga.
<laughs>
Hmm, ano to? Ay, grabe. May salamin pang kasama.
Sige po, suotin niyo. Try niyo po.
Ang ganda nito ah. Hmm. Hindi ako mahilig magsalamin pero yan. Ang gusto ko, gusto ko, dahil bigay mo, susuotin ko to. Pagka, pag nag-i-scout ako.
Mm, opo. <laughs> Okay na sana.
Yan, oh, thank you ah. Grabe. Hindi ko ina-expect na ganito ah. Ang dami ah. Kala ko isa lang. May nakalagay pa din. May sound. Ano yun? Yung mga na taste, smell. Ito, earphone? Siya nga, earphone, no? Bakit may mga nakasulat na ano? May body. Ay, di, touch. Tapos may nakalagay smell.
Akala ko.
Tapos may nakalagay sight. Tapos may nakalagay sound, taste. Ano yun? Anong meaning nun?
Gusto ko po sana pahulaan sa inyo. Kaso, <laughs> binubuka niyo na lang po.
Ay! Nako. May pahula pala yun ah. Sorry, na late ah. Sorry, naunahan na kita.
Sige na po. <laughs> Open niyo na lang.
Meron ka palang mga pa question and answer ah. Ano yan? <laughs> May Q and A ka pa pala.
Tanungin mo na lang ako mamaya. Kahit ano. Mm.
Buksan niyo na lang po yan.
Mm.
<laughs>
Taste. Tanungin mo kaya ako kung mahal kita para malaman mo.
<laughs> Buksan niyo na lang po yan.
Ano to? Ang gibat nito ah.
Ano po yan?
Taste. Ang gibat. Parang bareta to. Parang ay pagkain.
Okay.
Chocolate. Dairy cream. Mukhang ikaw may gusto nito ah. Alam na alam mo talaga ang gusto ko ah. Chocolate. Alam na alam mo ah. Baka gusto mo to. <laughs> Grabe. Grabe yun ah. Sweet-sweet naman ang wife.
Mas sweet po kayo. <laughs>
Dami mong bigay-bigay sa ano. Binigay yung birthday mo. Ay. Nahiya ako, dami mong binigay sa akin. Ako yung bulaklak lang. Paano ba ako makakabawi sa'yo?
Marami na po kayo naitulong sa akin.
Ha? Huwag mong intindihin yun. Gusto ko yung ngayon. Gusto ko mapasaya ka ngayon eh.
Masaya naman po ako.
Hmm. Masaya ka na kasama mo ako.
Masaya.
Hmm.
<laughs>
Sige nga. Kung masaya ka, hawakan mo nga kamay ko. Hawakan mo kamay ko.
Masaya man po ako. <laughs>
Hmm. Kahit mabilis lang. Kahit one second lang.
Mm. Hello?
Ayun lang, nag-lock.
<laughs> Ang astig niyo po ah. <laughs> Good luck. <laughs> Yun lang po sabi niyo.
Happy Mansari.
Happy monthsary din po.
Hmm. Okay na.
<laughs> Okay na po.
Okay ka na ba?
Sabi niyo one second lang, nilak niyo.
Babalian mo na ako. Akala mo ikaw lang may sorpresa. Binibiro lang kita. Meron din siyempre ako, no? Halika rito. Halika. Ano? Diyan ka lang. Ready ka na? <laughs> Ready ka na ba? Ready ka na ma-surprise?
Bilang ha. One, two, three. Charan! Happy Mansari. Happy Mansari.
Po. <clears throat>
Ay, grabe. Ito pala yun.
Grabe na.
Grabe. Siyempre, thank you kay Doctor Love sa pag-asikaso nito.
Thank you po.
Thank you, Doc. Grabe ang backup talaga. Ouch.
Thank you po.
Ano? So, wala ka masabi.
<laughs>
Nagustuhan mo naman.
Opo. May teddy bear na naman. <laughs>
Aray. Nagulat naman.
May bagong teddy bear pa.
Pasensya na, seven na pala. Teka lang, may teddy bear pa, oh. Uy, nangitlog.
Uy! Parang malo ito. Ano?
<laughs> Good po. <laughs> Yeah. <laughs> Pambira. Magtayo po kayo dyan. <laughs> Tayo po. <laughs> Tumayo po kayo dyan.
Oh.
Nakakahiya po. Ah.
Para sa'yo to. Tagal pa kasi.
<laughs>
Bahala na. Oh.
Tumayo na po kayo dyan.
Bahala na. Gusto ko na sa'yo.
<laughs>
Akin na nga.
Ano po yun?
Ito. Ayun. Binukuran na.
Oh. Bahala na sila mag-isip kung ano yun. So ano, nagustuhan mo ba? Nagustuhan mo surprise?
Nakakagulat po ito.
Ah? Nakakagulat. Dok, pwede magpa-picture? Kami? Picturean mo kami. <laughs>
Yan. Yung sweet naman, yung sobrang sweet. Akbayan kayo. Tabi kayo dyan, tabi, tabi kayo.
Ah, sige. Upo na lang tayo dito.
Sasakyan mo yan, huwag ka mahiya.
Upo ka na lang dito.
Hindi po makikita yan.
Ha?
Sa'yo man yan.
Okay lang yan.
Sasakyan mo yan. Dikit yung lips. Ah,
<laughs> Pambira sila.
dikit yung pisngi. Yan, yan, yan. Yan, yan. Oh. Di ba? Ayos.
Oo.
Thank you po, Doc Love. Grabe.
Ay, grabe. Sorry po, ay nasira. Sorry po. Sorry.
Ay, grabe, mas maganda pala to. <laughs> Palit na lang, ito lang sa'yo. Yan, mas maganda yan. Akin na to.
Parehas naman po maganda.
Mas maganda yan, no? Ito po, thank you po.
Thank you po.
Ay, masaya ka sa nangyari ngayong araw?
Sobra po. Ang dami.
Sobrang daming ano, no?
Dami po nangyayari. <laughs> Kaya nga.
Daming nangyari. At ito ang pinakagusto mo.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Memorable. Memorable ex itong mga itong moment na to.
First time po, ma-surprise na gano'n.
Ha? First time mo?
First time surprise na gano'n.
Nagustuhan mo talaga.
Opo.
Hindi naman. Kung ganun ka. Sana forever na, no? Sana forever na tayo. <laughs>
Si Lord lang po nakakaalam. <laughs>
Ah.
Sana nga po.
Sana nga po. Sana nga. Sana. Bilisan mo.
<laughs>
Ano, nagustuhan nyo? O bago tayo magtapos, of course, huwag natin kalimutan ang ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, ang ina ng Kalingap, Ate Edna Vlog. Isama na rin natin ang direktor na gwapo, oh, ang idol ng marami, Kalingap Rab. At sama na rin natin si Kalingap Ido, tsaka yung si Ma'am Jack. Hanggang sa, ay, at syempre, huwag kalimutan ang maliit na aking bahay, Gems Molina Vlog. Sama na rin natin lahat ng Kalingap partner. Subscribe na rin lahat ng reactor ng Kalingap. Hanggang sa muli, bye-bye.